Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na namang katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello, attorney. Meron din akong itatanong. Ang aking asawa ay nasa abroad, nagtatrabaho bilang OFW. Nalaman ko na meron siyang karelasyon na lalaki sa abroad. Katunayan, meron kaming mga text na nagsasabing umaamin siya ng kanyang karelasyon. Maaari ko ba siyang kasuhan ng adultery? Sana masagot ninyo ako. Mga kaibigan, tatalakay natin ito bilang isang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi ninyo makaligtan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Marami tayong natatanggap na katanungan tungkol dito. Pwede raw ba nakasuhan ng adultery ng kanilang asawang babae na merong karelasyon sa abroad? Ano ba ang adultery? Ang krimeng adultery ay maaring naganap, maaring nangyari kung ang babaeng may asawa ay nakipagtalik sa isang lalaki na hindi niya asawa at alam naman ng lalaki na katalik niya na siya ay may asawa. Ang asawang mapatunayan nagkasala ng adultery ay may parusa ng pagkakulong mula 2 years and 4 months hanggang 6 years. Ang tanong ngayon, pwede bang magsampa ng kasong adultery sa asawang babae kung ang krimen ay nangyari sa abroad? Mga kaibigan, hindi maaaring sampahan ng adultery ang babaeng nangaliwa sa abroad. Generally, mga criminal acts ay territorial. Tanging mga ginawa sa teritoryo ng Pilipinas ang maaring usigin dito sa Pilipinas. Dahil ang krimen na ginawa ng asawang babae ay nangyari sa abroad, walang jurisdiction ang ating korte para usigin siya dito sa Pilipinas. Kahit na malakas ang ebidensya na siya ay nagkaroon ng sexual na relasyon sa ibang lalaki na hindi niya asawa, hindi siya pwedeng sampahan ng adultery dito sa Pilipinas. Maliban kung siya at ng kanyang kalaguyo ay magbakasyon dito sa Pilipinas at may patunay na nagkaroon sila ng sexual acts dito sa Pilipinas. Kung may okasyon na sila ay nagkaroon ng pagtatalik dito sa atin, maaari siyang sampahan pati ang kanyang katalik ng kasong adultery. Pero Iba naman ang mga sitwasyon sa mga lalaking may asawa na may karelasyon sa ibang bansa. Ang mga lalaking may kalaguyo sa ibang bansa, merong mga girlfriend sa ibang bansa, ay maaring sampahan ng kanyang asawa dito sa Pilipinas ng paglabag sa Republic Act 9262, yung Anti-Violence Against Women and Their Children. Sa isang kaso, ipinahayag ng Korte Suprema na maaring kasuhan sa Pilipinas ang paglabag sa VAWC Law, Violence Against Women and Their Children Law, ng asawa sa pamamagitan ng paulit-ulit na marital infidelity na ginawa sa ibang bansa. Kaya yung mga lalaking merong kalaguyo sa ibang bansa, maaari silang kasuhan ng kanilang asawa dito sa Pilipinas ng paglabag sa Republic Act 9262 ayon sa Supreme Court. Sa psychological violence, ang pinaparusahan ay ang acts, ang kilos na nagdudulot ng mental o emotional na pagdurusa sa asawang babae. Dahil ang mental at emotional na pagdurusa ng asawang babae ay nangyari dito sa Pilipinas, ito ang dahilan kung bakit pwedeng litisin, pwedeng usigin dito sa Pilipinas ang lalaking may girlfriend, may karelasyon sa abroad. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!